Mula sa FEBC Philippines, narito ang Tawag ng Karunungan. Pag-aaral, pagtalakay at pagsusuri sa mga isyung may kinalaman sa Halalan 2022 at ang liwanag ng Biblia sa mga usaping ito.
Magandang araw! Welcome sa Tawag ng Karunungan, isang palatuntunan ng FEBC Philippines na naglalayong ihanda ang mga Pilipinong botante tungo sa matalinong pagpili ng mga susunod na pinuno ng bayan.
Tayo po ay napapakinggan sa mga istasyon ng FEBC Philippines at napapanood sa Facebook Livestream, Pinoy Connection, Cross Currents Philippines, YouTube channel at sa GCTV sa Channel 185 ng Cignal TV.
Tampok sa TNK ngayon ang pagiging mulat ng mga botanteng Pinoy. Ngayong campaign season, syempre, ang mode ng mga politiko ay palaging best foot forward. Kaya abangan sa ating talakayan mamaya kung paano natin hahasain ang ating kakayahan sa pagkilatis ng mga kandidato.
Mahalaga po itong pag-usapan dahil pwede po tayong pabilibin ng mga kandidato sa gusto nilang paniwalaan natin tungkol sa kanila. Sa totoo lang po, may mga campaign strategy na ang mga yan. Ngunit dito po sa TNK, nais naming pukawin ang inyong kaisipan, kakainin o lulunukin na lang ba natin kung ano ang inihain sa atin?
Kami ang inyong kasama sa loob ng susunod na kalahating oras. Ito po si Chester Elias.
Ako naman si Heidi Bernardo Sampang. Ito ang Tawag ng Karunungan sa FEBC Radio TV.
Ito ang Tawag ng Karunungan. Pili Pilipino.
Nagpahayag ang mga presidential candidates ng kanilang pananaw tungkol sa pag-okupa ng Russia sa Ukraine at ang magiging epekto nito sa mga Pilipino at sa bansang Pilipinas. Sinabi ni Labor Leader Leody de Guzman, mainam na iwasan ng Duterte administration ang pagpapakita ng suporta sa alinmang bansang kasama sa hidwaan. Kailangan din anyang manindigan ng Pilipinas sa kapayapaan at pakikipagkapatiran sa mga iba pang bansa. Sa kabila nito, kinundina niya ang ginawang pag-okupa ng Russia sa Ukraine.
Kampihan natin yung mga mamamayan ng Ukraine. At manawagan din naman tayo doon sa NATO at saka sa US. Huwag nang makasali.
Nais naman ni Manila Mayor Isko Moreno na maging neutral hinggil sa girian. Ito ay upang maayos na ma-repatriate ang mga Pilipino mula sa Ukraine.
But if they're going to get my opinion over the situation, mas papahalagaan ko yung buhay nila dahil baka naman mabigyan natin sila ng opportunity naman dito sa ating bansa.
Nagpahiwatig din siya ng pagkabahala sa posibleng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular ang trigo at gasolina.
Binigyang diin naman ni Senator Panfilo Lacson na mainam ang pagpapatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga military at economic advisors tungkol sa magiging epekto ng kaguluhan sa Ukraine sa ating ekonomiya. Partikular dito ang pagbibigay pansin sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs dito sa Pilipinas na hindi pa anya nakakabangon dahil sa pandemya. Dapat din anya magsalita ang Pilipinas laban sa pananalakay ng Russia bilang signatory sa United Nations o UN Charter.
Join the community of nations in condemning kasi after all, it is an encroachment on international law. Ang delikado pa sa atin, kasi kung ma-establish ng president, baka mag-establish ng president, baka mangyari naman sa atin yung mga islands natin sa West Philippine Sea. Huwag naman sana.
Naniniwala naman si dating Senator Bongbong Marcos na kailangan bigyan pansin ang mga Pilipinong ayaw umalis sa Ukraine. Sa kabila nito, giniit niya na hindi kailangan pumanig ng Pilipinas sa anumang bansa hinggil sa gulo sa Ukraine. Mungkahi naman ni Senator Manny Pacquiao, hindi solusyon ang digmaan at maaari pang maresolba ang nasabing gulo sa pamamagitan ng dialogo. Sa kabila nito, giniit ng senador na kailangan manindigan ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansa sakaling lumala ang sitwasyon sa Ukraine.
Ang masasabi ko lang eh, hindi solusyon ang gera sa problema. Maresolba lamang ang problema pagka nag-uusap.
Giniit naman ni Vice President Leni Robredo na mahalagang matiyak ang repatriation efforts ng mga Pinoy sa Ukraine at ang magiging epekto ng nasabing digmaan sa presyo ng langis. Giniit din niya ang importansya ng pakikiisa ng Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa.
Ito yung parati kong inuulit na mahalaga yung participation natin sa membership natin sa Coalition of Nations. Para yung pag-resolve ng problema, hindi natin sinasarili.
At para sa Tawag ng Karunungan, ito si Dan Gonzaga.
TNK Balita.
Mas pinaigting ng Google ang paglalabas ng mga credible content sa kanilang video streaming platform na YouTube. Sa pamamagitan ito ng pag-alis ng mga naka-upload na videos na mayroong maling impormasyon bilang bahagi ng kanilang inisyatibo para sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ayon sa pamunuan ng YouTube, umabot na sa 400,000 uploaded videos ang kanilang nabura mula noong February 2021 hanggang nitong January ngayong taon. Samantala, sumusuporta ang Google News Lab katuwang ang ibang mga journalist sa pag-fact-check ng mga lumalabas na impormasyon na may kaugnayan sa halalan.
Mayroong posibilidad na magkaroon ng manipis na reserba ng kuryente sa Luzon ngayong papalapit na ang eleksyon. Sa pagtataya ng Independent Electricity Market Operator of the Philippines o LEMOP, posible ang 67 yellow alert warnings sa pagitan ng Marso at Hunyo ngayong taon. Nagbabala sila na maaari itong humantong sa red alert at rotational brownout sa Luzon gaya nitong 2021 sa nasabing buwan. Ayon naman sa Manila Electric Corporation o Meralco, naghahanda na sila ng contingency measures para matiyak na walang brownout sa election period.
Nakapagproseso na rin sila ng 170 hanggang 180 megawatts para maabot ang base load requirement kasunod ng reduction supply mula sa Malampaya Gas Field.
Samantala, papayagang makapasok at makaboto ang mga hindi bakunado laban sa COVID-19 sa eleksyon sa May 9. Ito ang nilinaw ng Commission on Elections sa kabila ng pagbabawal sa mga hindi bakunado sa saradong mga lugar. Tinukoy ng komisyon ang mga paaralan na ginagamit bilang polling precinct.
Nilinaw din ng Malacanang na hindi sakop ang araw ng halalan sa May 9 ng bagong polisiya sa ilalim ng COVID-19 Alert Level 1. Na tanging ang mga individual na fully vaccinated laban sa COVID-19 ang papayagan sa mga enclosed areas. Ako si Joy Kakatsan
At ako si Maan Primero para sa Tawag ng Karunungan.
para sa Tawag ng Karunungan.
Ito ang Tawag ng Karunungan.
Nagpapatuloy ang Tawag ng Karunungan dito sa FEBC Radio TV at hinihimok po namin kayong makibahagi sa ating talakayan. Mag-message lang sa Tawag ng Karunungan Facebook page. Hindi po maikakaila na meron pong kanya-kanyang packaging na ang atin pong mga kandidato sa halalan 2022. Iba-iba po yung kanilang imahe na ipinepresenta sa ating mga botante. Mayroon po sa kanila na para daw po sa pagkakaisa, meron din pong mga kakampi na mga ordinaryo, kampyon ng mahihirap, kaaway ng mga kurakot at iba pa.
Kaya naman napakalaking hamon para sa ating mga ordinaryong botante kung paano natin sila makikilatis ng higit sa mga nababasa o napapanood natin tungkol sa kanila. Tutulungan tayo ngayon ni Ray Crizaldo para sa tamang pagpulso sa narratives ng mga kandidato. Si Ray ang Theological Commission Coordinator ng World Evangelical Alliance at isa sa ating Pananaw Pinoy writers. Bahagi din po siya ng VoteNet. Actually, kulang itong segment natin or itong episode natin sa pag-introduce ng mga credentials ni Ray. Kaya mamaya na lang yan or next time na lang po yan. <laughs> Anyway, Ray, magandang araw sa iyo. Welcome sa TNK.
Maganda at makulay na araw sa bawat isa, kay Ate Heidi, sa Chester.
Diretso na tayo sa tanong, Pastor Ray, no? Ano po ba yung tinatawag na narratives ng mga kandidato?
Oh, that's a good question. Sabihin, ito yung nais nilang ibigay na kwento ng buhay nila at istorya din ng gusto nilang gawin para sa bansa, no? Naratibo, no? So, Kaya mapapansin mo, ang tawag dyan sa mga nasa advertising at marketing, ito yung packaging na ginawa nila sa kanilang sarili, no? So, ikaw ba ay anti-corrupt? Ikaw ba ay anti-poverty? Bukod dun sa bit-bit mong advokasya, yung identity, no? Kunyari, yung isa nating kandidato, ang packaging niya, ang narrative niya, galing ako sa wala, patungo sa yugto ng pamamahala. So, ganyan. So kung ako nanggaling sa wala, kayo din, no? Ay, hindi sa mawawala. <laughs> Kung galing kayo sa wala, <laughs> pwede rin kayo umangat, ano? So, those kind of narratives, no, parang ito yung the way you present and package yourself, no? So, yun basically yung make-up, no, ng isang kandidato. Ang mahalaga nating matandaan dito sa aspetong ito, eh, na yung narrative na yan are constructed. Ibig sabihin, nilikha siya. Ibig sabihin, nilikha siya, kinonstruct siya, maaaring hindi na ibigay yung kabuuan ng picture, no? Maaaring merong natanggal o na-omit, o maaaring totally hindi totoo <laughs> yung narrative, no? Kumbaga nilikha lang siya for this specific purpose. Makakatulong dito yung may isang nagsabi na ang election daw, ang ginamit niyang parang ilustrasyon, eh parang pag-a-apply sa isang trabaho, di ba? So pag nag-a-apply ka ng iyong trabaho, anong binibigay mo sa iyong employer? Di ba meron kang resume? Yung resume mo, yun yung narrative mo. Ang nakalagay sa resume mo, lahat ng magaling kang gawin, di ba? Magaling ako sa ganito, ito mga experience ko, ganyan, ganyan, no? Pero syempre, hindi mo sasabihin sa resume mo lahat ng pangit sa'yo. Tatago mo yun, no? Hangga't maaari. So, doon tayo dapat medyo mag-ingat na yung ating naririnig na naratibo, nagpapakita yan ng isang kagalingan ng isang kandidato o ng kanyang masasabi natin na passion, but it does not tell the whole picture at maaaring meron ding mga nawala o tinanggal nasadya para hindi malaman.
Okay, may <clears throat> follow-up question, no, Ray? May kailangan bang baguhin sa mindset ng mga Pilipino? Kasi itong mga narrative na ito, pag tiningnan natin, parang pattern siya or base siya doon sa ano yung gustong marinig ng mga Pilipino. May ibang mga kandidato na hindi naman sila ganito, pero ito yung ine-expect na marinig ng mga Pilipino, kaya ito yung kanilang pinapackage. Is there something wrong ba sa mindset ng Pilipino na kahit na hindi naman siya ganun ka-relevant talaga sa presidency or sa ibang posisyon ng pagiging kandidato, ito yung gusto naming marinig. Eh. Ito yung kandidatong gusto naming iboto kahit na pag nanalo yun, hindi naman talaga nakakatulong itong mga narratives na ito in governance in general. May problema po ba yung mindset nating mga Pilipino or may direct connection po ba ito sa narratives ng ating mga kandidato?
Siguro ang mahalaga nating tandaan diyan na yung ating mga kandidato, no, meron niyang mga tawag dito, taong tumutulong sa kanila na nag-research, no, papaano magiging epektibo o kaya naman really really attractive yung kanilang packaging ng kanilang sarili. So hindi basta nangyari yung kanilang narratives, no? Ni-research yan. At kasama sa research na yan, ano yung pumapatok na dapat kong sabihin, na dapat kong itsura, no? Kaya yung pumapadyak sa bisikleta ay sa sidecar. Hindi yun basta nangyari. Ni-research yun. So kailangan ng ating mga kababayan, aware sila na yung naririnig nila ay isang bagay na pinag-aralan. At dinisenyo siya para makapture yung attention mo, mapukaw yung damdamin mo, at eventually makuha yung boto mo. So kung alam mo na ganun yung parang mekanismo na ginawa, dapat meron ang ating mga kababayan, meron tayong tawag dyan, self-criticism, no? Meron kang na critical thinking na sandali lang, sandali. Pagpepreno ka, no? Ang pinakamalapit ko dyan, baka binobola lang ako nito. <laughs> Kaya, di ba? Pinapaikot lang yung ulo para makuha ang iyong boto. So, paano mo gagawin doon? So, kailangan mag-examine ka ng unti. Hindi lang unti. Mag-examine ka ng mas malalim kung yung packaging ba na ito, itong narrative na binibigay ng isang kandidato ay makatotohanan, no? Pangalawa ay kayang gawin at kayang mangyari, no? Hindi lang ba siya pangako na nakalutang sa area. Ang tawag dyan, mga motherhood statements, no? Meron ding mga motherhood narratives, no? Sa totoo lang, kaya ba itong gawin in 6 years, no? 6 years na kasi term nila eh. Kaya bang gawin niya ng 6 years? No? So yung gaganong klase ng parang reality, sense of reality, and sense of critical thinking, no? Mahalaga siguro yun.
Pero Pastor Ray, doon po sa sabi niyo nga, pinag-aralan na yan, lalong-lalo na ng kanilang mga political strategists kung paano nila ipapakilala yung kandidato sa publiko. Sa ending, ang gusto nila, iboto natin sa May 9. Pero kami po kasi, nasusubaybayan lang po namin sila sa mga balita, di ba, sa social media, o kaya pagka pumunta po sila sa lugar namin, di ba, sa kanila pong mga campaign sorties. Meron po bang paraan ang mga ordinaryong botante para mahubad yung maskara na yon na nakasuot or isinuot doon sa kandidato?
Dito papasok yung kahalagahan o kumbaga, kabuluhan o kumbaga efficiency kung meron kang pwedeng panghawakan na criteria for examining candidates, no, o standard. Ano yung batayan mo ng pagkikilatis, no? Isang halimbawa, ang VoteNet Philippines, no? Meron siyang <clears throat> na nire-recommend na pag magkikilatis ka ng isang kandidato, lagi mong isipin yung 5K, no?
Mm-hmm.
Para hindi lang isang aspeto yung na popokus yung isip mo. Una, kailangan mong tingnan, meron ba siyang kakayahan, no? So, ang kakayahan, makita mo diyan ano yung kanyang napag-aralan o ano yung kanyang saan siya naging nakilala sa larangan kung saan siya galing, no? Boxing ba yan o kung ano man yan. Kung meron siyang kakayahan o sabihin, eh wala namang pwedeng mag-practice patungkol sa pagiging presidente, sino bang may background dyan, no?
Mm-hmm.
Eh, ano yung kanyang nakaranasan, yung experiences niya, no?
Mm-hmm.
Napakahalaga nun kasi ibig sabihin nun, kung meron siyang experience na maganda sa isang maliit na bagay, ang isipin mo lang, think of upscaling. Sabihin, kung mabibigyan siya ng isang posisyon kung saan magagawa niya ito sa mas malawak, no, na nakaparaanan, mas magiging effective siya kasi meron na siyang existing na karanasan, no? Okay, so kung ang isang tao nangangako ng isang plataforma na wala naman siyang karanasan whatsoever in the past, no? Eh, paano niya gagawin 'yon? No? Hindi yun mangyayari. Aasa lang siya sa mga taong nakapaligid sa kanya, no? So kung meron siyang kakayahan, meron siyang nakaranasan, pag nagtandem yan, sabihin magaling ang kandidato. Kailangan mo din tanungin, meron ba siyang karakter na maayos?
Mm-hmm.
Kasi pag ang isang kandidato ay magaling, magaling din niya mangurakot. Sigurado <laughs> gagamitin niya yung kanyang kakayahan at karanasan para mapaikot ang ating sistema. So, yung bang karakter niya katiwa-tiwala, no? Katiwa-tiwala, no? Pagtitingnan mo yung kanyang history as a person, siya ba eh na-involved sa mga anomalous na mga transaction, no? Siya ba eh may history of lying? Yan, yung mga ganyan, no? So pag na-establish mo yon, yung karakter ng isang kandidato, yung kanyang sabihin nating moral foundation o values, pag nag-tandem yung tatlo na yan, sabihin, masasabi mo na itong isang individual na ito eh medyo na ang kanyang pagkatao eh masasabi mo na ano, sa Tagalog yun ay na nabuo ang kanyang pagkatao. Pero dahil tayo mga Pilipino, tayo nabubuhay sa isang kultura na hindi sapat na buo pagkatao mo.
Mm-hmm.
Kasi yung mga nakapaligid sa'yo, pwedeng magbago ng iyong pagkatao. Kaya marami tayong kilala na nag-umpisang mahusay, magaling, malinis, nung naupo sa pwesto, nagbago ang anyo.
Mm-hmm.
<laughs> Tatanungin mo bakit? Yun yung pang-apat na K. Meron kang kakayahan, meron kang karanasan, meron kang karakter.
Mm-hmm.
Yung connection mo, yung mga tao nakapaligid sa'yo, napakalaki ng impluwensya nun. So kung itong isang kandidato, tingnan mo, sino yung nasa line-up niya?
Kung yung mga nasa lineup niya ay mga kawatan, edi <laughs> malamang-lamang kahit siya ay matinong tao, magiging kawatan yung kanyang pamamahala. Kasi ang pamamahala, ang governance is not a governance of one person. It's a governance of a team, of a system, no? At panghuli, yung konkretong plataforma. Pinakamadali yung konkretong plataforma eh, no?
Mm-hmm.
Yung gagawa ka ng mga 10-point plan, na 20-point plan.
Mm-hmm.
Pero yung konkretong plataforma mo na yan, nakaangkla yan doon sa apat, no? At dapat, hindi lang plataforma, konkreto. Sabi, hindi lang yung tatapusin natin ang korupsyon. Ang tanong, paano? Anong polisiya?
Mm-hmm.
Anong pwedeng gawin? No? Alam mo ba yung mga existing na batas? Kaya yung mamahalaga yung mga presidential forums and debates kasi makikita mo doon, ito bang kandidato na to, binobola lang ba ako kasi sinasabi niya yung mga gusto ko marinig na tanggalin ng kahirapan. Tanong, paano? No? Magbibigay ako ng maraming bahay. Paano? Saan mo kukunin ang budget?
Mm-hmm.
Yun yung mga ganong klase ng detalyadong plataforma ang dapat mong hanapin. So, pag meron kang gaganyang klase, I'm not saying ito na yung perfectong criteria, but this is one of those na pwede makatulong sa'yo para maging pag-examine mo mas malawak. So wala kang nakakaligtaan na isang aspeto na mahalaga, o kaya naman, hindi ka basta na napopokus lang doon sa isang kumbaga na powers ng kandidato at nalilimutan mo na yung ibang bahagi pa ng buhay niya na maaring maging magpabago ng kanyang na pagkatao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dapat ba nating pinapakinggan yung mga negative narratives naman, no, galing sa kalabang kandidato?
<laughs> Well, ang maganda naman kasi sa ating election, it is a pre-elections, ano. So, yung parang ito yan, no? Ang kandidato, sasabihin niya lahat ng maganda patungkol sa kanya. Okay? Trabaho niya yon. At hindi natin siya dapat sisihin to. Kasi yun talaga yung way na para maibenta niya ang kanyang sarili. I-expect din natin na yung kalabang kandidato o yung mga taong tumutulong sa kanya, ang gagawin naman nila, sabihin lahat ng pangit doon sa <laughs> kalaban nilang kandidato. Of course, ang caution natin dyan is that, ang bago yung caution, ito muna, ang plus point nun, na nasasabi niya yung hindi sinabi. Kanina sabi ko sa inyo, di ba, yung narrative mo, may mga inalis dyan na aspeto ng tao na ayaw niyang malaman mo.
Mm-hmm.
Ngayon, itong mga nagsasabi na, sandali, alam nyo ba na ganito siya dati? So, nabubuo ngayon yung picture, no? Ang problema natin ngayon, dahil nabubuhay tayo sa era ng fake news, no? Maaring maraming mga ibabato doon sa kalabang kandidato, hindi eksaktong totoo, no? So, maaring it is a fabricated accusation, o kaya naman is a blown out of na proportion na kritisismo. So dapat mindful ka din doon.
Bagamat Chester and Pastor Ray, hiwalay na topic yung fact-checking, pero importante na maging sandata iyon ng mga Filipino voters para habang namimili, eh talagang nasala nila kung tama ba yung impormasyon na kanilang pinaniniwalaan tungkol sa isang kandidato o ito ay chismis lang ba o fake news.
Oh.
Yes, no, ang nakakalungkot lang sa fact-checking, no, mas mabilis magpakalat ng peke kaysa sa mahuli at makorek yung kumalat, no. So, ibig sabihin, hindi natin kayang asahan yung mga fact-checkers natin. Pero tayo bilang individual, no, bilang isang ordinaryong tao, we can help out sa fact-checking. Isang halimbawa by always asking, saan galing yung impormasyon? Saan galing? At ito ba ay katiwa-tiwala at credible yung source of this information? So, especially ngayon sa mundo ng social media, madaling i-fabricate lahat. Mag-fabricate ng picture, no? So, hindi porkit may nakita kang meme, susunggaban mo na porkit umaayon sa iyong sariling political na disposition. Kailangan mo laging tatanungin saan galing yung impormasyon at bakit ito naging katiwa-tiwala. Kasi baka po pwede kang mag-ambag sa pagkalat ng mga maling impormasyon pag ikaw na yung nag-share.
Baka may tanong ka pa, Chester, para kay Ray bago siya magbigay ng kanyang huling hamon para sa ating mga ka-TNK.
Wala na po. Kulang po yung ating <laughs> oras.
<laughs>
Marami pa po sana, pero siguro sa susunod na mga episodes na.
Yes, oo. Eto, next time na makasama natin si Ray, ang ating paksa na hihimayin naman ay iba't ibang klase ng mga botante, di ba?
<laughs>
Ang ipo-profile naman natin. Normally kasi mga kandidato ang ating kinikilatis, pero ano-ano nga bang uri ng mga Pilipinong botante ang mayroon dito sa Pilipinas. So Ray, sa ating summary, ayan, sa ating pinag-usapan about itong narratives na handa ng ating mga kandidato, ano ang gusto mong iwanang hamon sa mga ka-TNK natin ngayon?
Tandaan po natin mga kababayan na kapag eleksyon ang ating mga kandidato ay mga aplikante. Aplikante ito sa posisyon ng pagka-presidente. At lahat ng aplikante ipapakita yung pinakamaganda, pinaka-the best na side nila, no? At pero tandaan natin na meron din silang ibang side na hindi natin nakikita. Kilatis natin ng narratives na ibinibigay sa atin sa social media. Tanungin po natin, ano yung hindi sinasabi?
Hindi lang yung mga sinasabi nila.
Napakagandang hamon at habang may panahon pa po tayo, i-consider po natin iyan. Kumbaga, mag-effort po tayo na maghukay pa. Ayan, at kilalanin po ang mga humihingi ng atin pong nag-iisang sagradong boto para po sa ating eleksyon sa Mayo. Maraming salamat, Pastor Ray Crizaldo ng VoteNet Philippines, para sa iyong panahon dito sa Tawag ng Karunungan sa FEBC Radio TV. Sa puntong ito, para bigyan po tayo ng mga gabay sa pagpili pa rin po ng ating mga pinuno ng bayan sa liwanag ng salita ng Diyos, makakasama po natin ngayon si Efren Paliorina.
Yamang Dunong.
Batay sa karanasan natin sa Pilipinas, nagagawang sirain ng politika ang pagkakaisa ng iglesia. Ang bilin ni Apostol Pablo ay pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisa niyo mula sa banal na Espiritu sa pamamagitan ng mapayapa ninyong pagsasamahan. Ephesians 4 verse 3. Paano? Pakinggan natin ang panawagan ni Pastor Choi Magdaong, member ng Mobilization Committee ng VoteNet Philippines Core Group.
2 buwan na lang po ay eleksyon na at napakalaki po ng role ng isang simbahan sa panahon po na ito ng eleksyon na kung saan napakainit ang usapin ng mga kandidato at paghahati-hati din ng opinyon lalo sa loob ng simbahan. At bilang isang leader po ng simbahan, napakahalaga po na tayo po ay maging non-partisan sa mga panahon na ito. Sapagkat sa pagiging non-partisan po, tayo po ay nag-advocate na nanalangin ng isang honest, ng isang orderly na election, at higit sa lahat, ay nag-advocate po tayo kung ano po yung opinyon ng bawat isa at atin po itong nire-respeto. Bilang isang leader po ng simbahan, dapat tayo po ay nagdadala ng pagkakaisa, ng solidarity within the church, at hindi po tayo nagdadala ng paghiwa-hiwalay o pagwawatak-watak ng ating mga, lalo na ng ating mga miyembro. Sapagkat naniniwala po tayo na kapag tayo po ay naging partisan sa mga panahon na ito, ito po ay magbibigay daan para ang ating iglesia, ang ating simbahan ay mawasak, ang bawat bahagi nito, ang bawat miyembro nito ay magkanya-kanya. Kaya napakahalaga po ng pagiging non-partisan sa panahon na ito ng eleksyon. Sapagkat sa pagiging non-partisan po, tayo po ay nagiging daan din upang magkaisa ang bawat miyembro ng iglesia na manalangin, i-advocate ang malinis at marangal na eleksyon. At hindi lang yun, tayo po ay nagiging daan din upang magkaroon po ng kapayapaan o tayo mismo ay maging peacemaker. Hindi lamang sa loob ng iglesia, kundi sa komunidad na ating kinagagalawan.
At anuman po yung kalabasan ng eleksyon, tayo po ay pwedeng maging tulay upang manalangin patuloy at suportahan anuman po ang kalabasan ng eleksyon na ito ngayong taon. Kaya napakahalaga po ng ating role bilang mga leader ng ating mga simbahan. Kaya dapat po nating i-advocate, dapat po nating tingnan o pahalagahan ang pagiging non-partisan po sa loob ng ating mga iglesia at higit sa lahat, tayo bilang mga leader ng ating mga simbahan. At patuloy po tayong manalangin, iluhod sa Panginoon ang nalalapit po na eleksyon na ito.
Maraming salamat, Pastor Joy Magdaong. At para sa Tawag ng Karunungan, ito po si Efren Palyurina.
Ito ang Tawag ng Karunungan.
Bilang pangwakas, huwag pikit mata, huwag tamad. Mag-effort naman tayong mag-validate kung totoo o hindi ang mga nababalitaan natin tungkol sa ating kandidato. Sa madaling salita, maging responsible voter. Ito po si Chester Elias.
Tama, kasi masaklap po kapag sa huli mo na natuklasan na ang akala mo'y ginto, yun pala'y tanso. Hanggang sa susunod na edisyon ng TNK at sa pangalan po ng ating buong pangkat, ako naman si Heidi Bernardo Sampang.
Para sa maunlad at pinagpalang bayan,
Manalangin at makibahagi bilang tugon mo sa Tawag ng Karunungan.
sa Tawag ng Karunungan.
Ang Tawag ng Karunungan ay ang Voter Education Series ng FEBC Philippines sa pakikipagtulungan ng VoteNet Philippines.